Ayan yan, tatay.
Inihaw na hipon. Hi guys. Ito nga pala. Nabili nga pala ako ng... Bumili nga pala akong paa ng manok. Kalahating kilo lang yan. Tsaka ito, kamoteng kahoy. Ay, kamoteng bagin pala. Panlalahok natin. Kaya adobo natin yan. Yan. Siyempre linisan natin yan. Ito. Kumuha lang akong apat na biging bawang at isang buong sibuyas na maliit. Yan, gayat na agad oh. Magic. Yan. Ginahit ko lang ng papagayan yung patatas. Tsaka rin hinati ko lang yung ibang malalaki. Sarap nito guys. Umpisa na natin. Yan. Yan nga pala pinagpirituhan ng itlog. Hindi ko na pinalitan, sayang. Gisa na natin yung sibuyas. Yan. Sunod ay bawang. Ihulog din natin ang paa ng manok. Tsaka isunod na natin itong kamoteng bagin para kasama sa gisa. Yan. Diyan nga pala guys, hirap na hirap ako maghalo. Kasi ang isang kamay ay Nakahawak sa cellphone. Yan. Naglagay nga pala akong dalawang hektaryo ng manok para kay Tutoy, para sa batuta. Yan. Lagyan na natin ng paminta, dalawang kutsara, isang kutsaritang bitsin, asin, toyo. Yan. Paikot lang. Tsaka suka. Mas gusto ko kasi ang adobong merong konting suka. Tsaka pampatagal, pampatagal din ng buhay ng ulam yan. Tagal masira ang ulam. Nilagyan ko rin konting asukal. Panglaban sa alat. Yan, no. Hirap. Hirap maghalo. Muntik pang tumalon yung isa. Yan. Nilagyan na natin mainit na tubig. At takluban lang natin. Hintayin lang natin yung sumulak.
Yung nabili mo ng apat. Hindi,
Yan. Hindi nga pala guys, sinango ko muna ang kamoteng bagin. Susobrahan ng labog.
Bibili si Jose ah. Bibili si Jose.
Nagtira lang ako ilang piraso pampalapot.
Si Jose.
Yan. Durugin natin. Kaso hindi madurog. Kaya hayaan na natin. Yan. Balik na natin na rin. Pasulukan lang natin ng konti. Pagkahalo niyan, eh, takluban na natin. At yan.
Pwede na liguan. Kaya pang paliguan ng ate, pwede nitong liguan eh.
Luto na ang adobong paa ng manok na may kamoteng baging.
Sobrang dudumi na eh. Pag naliguan to, mas marami mas lumago ang ano yung ano, na shampoo.
Sarap nito guys.
Lilinis eh.
Mapaparami na naman ang ating kain. Yan na.
Sa Korea na lang ako bibili ng tuta.
Thank you for watching. See you next time.